Doon po sa ating mga kasama din sa ating tambayan, sa susunod po na magluto kayo ng bangus. Kung gusto niyo pong subukan itong aking niluto ngayon, pakiwari ko'y magugustuhan nyo. Unang-una, sapak na sapak po ang panlasa sa ating mga Pilipino. Pangalawa po, ang mga gulay na nilahok ko ay talaga namang murang-murang mabibili nyo sa palengke. At saka ang isda naman po eh, naku po, sino naman ang hindi magkakagusto palaging kumain ng daing na bangus? Narinig po. Magpainit po tayo ng mantika sa isang katamtamang laki ng kawali. Pagkatapos po igisa natin ang maraming pinitpit na bawang. Isunod na po natin ang maraming sibuyas. Sangkutyahin nyo po ang bawang at sibuyas at lutuin nyo ng mainam. Dahil po konti lang ang rekado natin yan. O pagkatapos po ito, ilalagay na po natin ang ating mura-murang pechay. Ilang tangkay lang po ng pechay ito. O haluin po natin yan. Madali namang maluto yan eh. Mga kaibigan, kung kayo po ay nanonood pa hanggang ngayon, shout out po sa inyo at pakisabi naman po kung saan po kayo nanonood at nang malaman ko kung hanggang saan nakakarating tong mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Salamat po! O tsaka po natin isasama itong aking sarsang kinanaw. Ito po'y simpleng-simple. Meron kayo nito sa pantry nyo. Ito po ang ginawa ko. Toyo po. Maglalagay tayo ng toyo. Pagkatapos ay lalagyan po natin ng lemon juice, kalamansi, dayap, kung ano po meron kayo. Medyo matamis po ito. Lalagyan natin ng konting asukal, ha? Tapikin po natin ng kaunti. Lagyan din po natin ng oyster sauce. Mga dalawa, tatlong kutsara ng oyster sauce ay ayos na po. Pagkatapos po lalagyan natin ng pamintang durog. O wala pong pilitan ha, kung kayo po merong seasoning, flavoring, lagyan nyo na rin po para mas malasa yung ating gagawing sarsa. Sasabawan po natin yan, so lalagyan nyo siyempre ng tubig. Isang tasa, isang tasa at kalahati ng tubig, nasa sa inyo na po yan. O kanawin po natin yan. Yan ang sarsa natin. O di po ba? Simpleng-simple, malasa na po yan. Huwag nyo pong lalabugin yung pechay, madaling maluto yan. O pagkatapos lalagyan natin ng pampalapot, cornstarch po at tubig na kinanaw. Isama na rin po natin din sa ating gulay. Mahina na lang po ang apoy ha, at baka naman na malkalirot-lirot yung ating gulay. Pagkatapos po niyan, pag kumukulo na ng kaunti, ilagay na po natin ang ating bangus. Yung ating pong boneless na baby bangus na tinilad-tilad ko. Yan ay kung kakain na po kayo. O lagyan po natin ng kinchay, lagyan po natin ng green onions, kung ano meron kayo. Tapos lagyan po natin siyempre ng malunggay para mas lalong masustansya. Haluin niyo po sandali at patayin niyo na po yung apoy. Eh hindi po ba simple yan? Pananghalian o hapunan eh, panalong panalaw. Kung ang hilig niyo po yung mga simpleng lutuing lutong bahay, pagkatapos po ang mga rekadong hinahanap niyo eh, yung mga simple at mga mura at madaling hanapin sa palengke, pagkatapos eh mahilig po kayo sa mga lamang dagat katulad ng mga isda-isda, yung mga ganon. Eh, paminsan-minsan po isilipin niyo itong mga ibinabahagi ko sa araw-araw. Palagay ko'y makakapulot kayo ng mga isa, dalawa, tatlong ulam na po pwede niyong isalit sa mga pang-araw-araw niyong lutuin sa bahay.
Ayos po ba? Yan pong ibinahagi ko sa inyong ulam, yan po ay hiling ng ilan sa inyo dito sa ating tambayan. Dahil binabasa ko po ang mga comment nyo at yun ang sinusundan ko. Sabihin nyo po sa akin kung anong rekado ang gusto nyong ilahok ko dito sa susunod nating ulam na gagawin, o kaya naman kung anong ulam ang gusto nyong lutuin ko. At yun po ang ibabahagi ko. Ayos po ba? Ron Bilaro po, hanggang sa susunod po muli.